Ako si Kapwa Alvin. Ang aking TPOV ukol sa Tinig ng Makataong Pamamahala ay base sa aking tunay na karanasan at ihahalimbawa ko ang aming lungsod ng Valenzuela. Maayos at malinis na ospital para sa lahat. Eskwelahan sa bawat barangay. Pook pasyalan para sa mga pamilya. Maayos na pasilidad at mabilis na serbisyo.